Sasabihin ko lang po sa inyo na yung aking guys na mga challenge is ihihinto ko po muna muli. Yes, hello po guys. Ayan, uh, konting video lang po ito guys. Uh, sasabihin ko lang po sa inyo na yung aking guys na mga challenge is ihihinto ko po muna muli. Yung aking mga challenge, yung mga nauna ko pong video. Ayan, kasi nag-iingat po ako guys na matulad dun sa uh, YouTube account ni Boy Tapang. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo guys, napakalakas ng hangin dito. Ayan, narito kasi ako sa kabundukan. Ayan, kung mapapansin ninyo. Ayan. Nag-iingat ako guys eh. Ah, sayang naman ang YouTube ko kapag ka nawala. Ah, grabe ang hirap kong dinanas bago ko nakamit yung masasabi nating ah, tagumpay. Ayan, hindi ko pa man po masasabing talagang as in tagumpay sapagkat hindi naman po talaga ganun kalakihan yung kinikita ko sa YouTube. Pero malaking tulong yung aking kinikita sa aking YouTube. Ayan, nagbibili ko yung anuman gustuhin ko. And then, ah, uh, sabihin natin guys na buwan-buwan is na sweldo ka kahit na sabihin wala kang trabaho. Itong pagbablogging lang ang aking trabaho guys. Yun lang. Uh, masasabi ko na uh, isang biyayang or isang biyaya na rin sa akin guys yung ako ay magkaroon ng YouTube channel na hindi ko guys inaasahan sa aking buhay. At isa pa guys, uh, merong mga nagmi-message sa akin na hindi ka aya-aya or talagang hindi ka aya-aya naman talagang panoorin yung aking challenge. Tulad na lang nung mga nak na yung kung napapanood niyo guys yung aking mga challenge is hindi naman talaga kaaya-ayang panoorin. Ayan, ihinto ko po siya sa, yan, magbablog na lang po ako nung abot ng aking makakaya. Kung ano po yung aking may upload, yun lang po ang aking gagawin. May manood man po o, o wala or konti lang is okay lang. Basta ang mahalaga guys is yung YouTube ko is safe na safe. Safe siya hanggang sa makilala na nga yung aking YouTube channel ng uh, mga tao. Ayun. Yun naman talaga ang hinahangad guys ng karamihan, yung uh, makilala ang iyong YouTube channel, sumikat ka, and then yun nga, dumaming views. Yan. Sa views ka naman kumikita guys eh. Kapag may nag-click ng video mo, ayan, dun lang nagre-range or dun lang nagre-range yung uh, kinikita mo sa YouTube. Ayan, sa mga nagsusumpisa guys sa YouTube, ha, inasabi ko sa inyo guys, sa mga nag-umpisa, pero ito lang guys is tip ko lang sa inyo. Hindi po basta-basta ang magkaroon po ng YouTube channel. Isa pa po guys, napakahirap po kumuha ng mga subscriber. Inuulit ko guys, napakahirap kumuha ng mga subscriber, and then yung four thousand watch hours is sobrang hirap. Sobrang hirap guys abutin nun. Yan. Ang aking pong dinana sa YouTube ko is dalawang taon. Two years. Two years ko guys na sinikap ko na magkaroon ng mga subscribers. Ayan, kung mapapansin nyo guys, yung aking YouTube channel is meron na siyang kulang-kulang thirty-eight thousand. Ayan, maraming maraming salamat talaga. Hindi ko po iakalain na gan ganun karaming mga subscriber na po yung aking na, na, ang naabot na po ng aking YouTube channel. Ayan. Utang ko po sa inyo yun guys. Ayan. Yung tip ko po guys, doon sa pag kayo po ay kung gusto nyo mag YouTube channel is talagang focus ninyo, and then mag-upload po kayo ng mag-upload ng video kahit na konti lang po yung nanonood sa inyo, or uh, lima, tatlo, or pinakamarami na is yung sampo. Ayan. Nag-umpisa ako guys sa ganun eh. Lungkot na lungkot ako. Sabi ko, gulpik, katatagal naman pala magkaroon ng uh, mga subscriber. Or yung lalo na guys yung uh, four thousand watch hours, paano ko kaya aabutin yun? Ayan. Uh, sa awa ng Diyos guys is naabot ko yung uh, uh, requirements ni YouTube na yung four thousand watch hours. Ayan. Sa loob po guys ng kulang-kulang isang taon at kalahati. Ayan. Isang taon at kalahati guys. Yan, uh, na-monetize na ako guys. Ayan. Kasi yung iba talagang buwan lang, one month lang is talagang kapag ka nag-viral yung video niya is nakilala agad siya. Is one month pa lang meron ng ad yung kanyang video. Yun guys, swertihan lang talaga guys ang pag-YouTube. Ayan, kung talagang mainipin ka is hindi mo talaga makakamit yung gusto mo sa YouTube. Ayan. And then, ang isa pa guys is uh, kapag kayo gusto nyo mag uh, four thousand watch hours, yun nga, uh, mag-ano kayo, live. Ayan. Dumami guys yung aking mga subscriber gawa dun sa akin ng mga, mga tutorial. Ayan, napapansin niyo yung mga tutorial ko is uh, nag, nag-view siya ng one hundred thousand mahigit, one hundred fifty. Ayan. Meron nga akong tutorial na inabot guys ng two hundred K. Ayan. Doon ako guys um, uh, lumaki yung mga subscribers ko sa aking YouTube channel. At isa pa guys, doon nga sa mayroon po akong Facebook group. Ayan, R V R T V.
Ayan, doon din dumami rin guys yung aking mga subscriber dahil din sa sa Facebook group. Ayan, meron din po ako guys Facebook page. Ayan, search nyo lang po yung aking uh, mga account sa Facebook. Ayan, mag-join po kayo doon. Ayan guys, uh, maraming maraming salamat guys sa video po ito. Ay pinaalam ko lamang po guys na hindi na po muna po ako magcha-challenge sa aking mga video. Ayan, kung ano na lang po yung aking gawin. Ah, pwede po ako mag-challenge pero yung mga kakatawa lang naman, hindi yung kakain ka ng ganyo, ganito, ganyan. Ayan, halimbawa tulad na lang nung ginawa ko na kumain ako ng lupa. Ayan. Ah, kumain ako ng sabon para lang maipakita sa inyo. Ayan. Yun, bawal na bawal guys sa YouTube yun. Yun. Pwede ako mag-challenge pero yung nakakatawa na lang. <laughs> Basta kung di ba kayo matawa, di okay lang. Basta yun na lang guys ang aking gagawin, yung ako ay mag-challenge ng nakakatawa and then funny. Ayan, yung masaya. Yun lang guys, at maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, meron nang dumadaan ako, siyempre naman ay mahihiya din. Thank you very much. Yan ang dahilan ng pagbaha. Puro landslide na tayo. Pero ang bundok ginagawang kaingin. Pinuputol ang puno. Ayan. Maawa naman kayo guys sa uh, kabundukan or sa, ni, sa ating mga mahal na kabundukan dyan. Yan, kung mapapansin nyo guys, tingnan mo ang nangyayari. Kinakaingin nila yung kabundukan para tamnan. Hindi nila alam yung pangyayarihan o yung kasasapitan ng uh, kanilang ginagawa. Tulad niyan. O, tulad niyan. Kapag ka umulan ng malakas, guguho-guho yung lupa. Yan, hanggang sa siya ay mag-landslide.